Available po dito sa V V R Bodega Sale itong mga generator na to mga bossing ha. So mayroon pong twenty-five liters for only, uh, twenty K. At mayroon naman pong, uh, fifteen liters gasoline engine for only fifteen K. Heavy duty po yan ha. Chris Germany brand. Yan o. Mga nakalatag dito sa V V R Bodega Sale. Kaya puntahan nyo na lang mga bossing sa mga naghahanap at gustong makabili para po sa inyong mga probinsya dyan. Yan, available po dito sa V V R Bodega Sale yan. Marami pa pong stock at mga heavy duty uh, welding machine mga bossing. Available po rito yan. Yun o, pati mga tela sa mga mahilig mag-upholstery dyan. Iba-ibang kulay po yan at may leather po dyan. Available din po rito sa V V R Bodega Sale. Yung mga tela na yan mga boss. Yan o. Ito naman po yung mga solar light. Iba-ibang design. U F O type, square type. Marami po kayong pagpipilian dito mga boss. Ayan. Laki. Yan ha, goods po mga boss ha. Yan ha, napakarami pong mga
Ito lang ito. May naman ako sa mga ko, gagi.
heat gun. Sa naghanap ng heat gun na Chris Germany brand. Available po dito mga bossing ha.
Bakit?
Ito yun oh, napakalupit.
Da, oo ka na gumagana dun.
Yan oh.
Ha? Oo ka na gumagana dun.
Chris two twenty volts, two thousand watts.
Tuloy.
Ayan, available to mga bossing rito oh. Ayan oh, may screen pa sa ibabaw oh.
Paniwala ko lang cellphone ko,
Lupit.
Tingin lang yan.
Dito lang yan sa V V R Bodega Sale. Napakarami po niyan, hindi po nag-iisa yan. Napakarami, tambak oh.
Ice coffee?
Mura lang yan mga bossing ha. Punta po kayo rito.
Coffee, di na-apply kan dyan.
At hindi lang po yan ang mabibili nyo. Napakarami pang iba. Ayan oh. Oh, mga palm router. Ayan oh. one thousand two hundred ninety-nine pesos lang. Buo na. Gagamitin nyo na lang at titestingin nyo na lang bago nyo bayaran mga bossing. Ah.
Yun, oh. Sa mga naghanap ng uh, air compressor dyan, air compressor na hindi na kailangan ng oil. Ito po, outstanding brand. Available dito sa V V R Bodega Sale for only uh, three thousand two hundred pesos. Plug and play, mayroon na po kayong air compressor na ganyan, mga bossing ha. Marami din po dito mga wet and dry vacuum at mga motor ng bangka. Napakarami rin po rito mga bossing ha. Dito lang yan sa V V R Bodega Sale. Pati mga power tools, napakarami. Oh. Mamimili po kayo ng mga power tools mga bossing ha. Ayan o, mayroon pong uh, buffing machine, variable speed. Ayan o, variable speed po yan, na-adjust yung speed niyan ha. Ayan. Mayroon pong sander, palm router. Napakarami nyo pong pagpipilian. Mayroon pong Chris brand, Works brand, at saka Vanderbilt Pro brand. So punta lang po kayo rito at sa mga interesado pwede po kayo nga mag-comment. Ayan mga bossing. Ayan mga bossing ha, dito po sa V V R Bodega Sale, available po itong uh, ice maker machine. Ayan oh. Portable automatic ice maker po ito mga bossing ha. So maglalagay lang po kayo ng uh, mineral water, tubig dito sa loob. Then isasaksak nyo, then maya maya mayroon na po kayong uh, tube ice. Available po yan dito sa V V R Bodega Sale. Ayan po yung itsura niyan. Then papakita ko po sa inyo yung isa, yung sample. Ayan. Ito po yung sample ng ice maker na available dito sa V V R Bodega Sale mga bossing. Ayan oh. Ayan. So ito na po yan. Ito na po yung mga tube ice. Instant tube ice. Ganito lang po siya kaliliit. Ayan oh. So wala po kayo ibang gagawin kundi lalagyan ng mineral na tubig yan. Then isasaksak. Then after uh, ilang minute, mayroon na po kayong instant na tube ice mga bossing. Ayan oh. Instant tube ice na po yan oh. Oh. So available po yan dito sa V V R Bodega Sale. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Dito po sa V V R Bodega Sale mga bossing, available po itong Zeus na computer table. Ayan oh. Zeus brand. Bakal po yung ilalim niyan. Ayan yung itsura. Available po yan. Bagsak presyo lang po yan. Mabibili nyo rito sa V V R Bodega Sale mga bossing ha. Computer table. At ito pa, marami rin oh. Marami pang iba oh. Mga patungan oh. Magagandang klaseng patungan po ito. For only nine hundred ninety-nine pesos lang po ito. Oh. Ito. nine hundred ninety-nine pesos. Ayan oh. Marami pang iba. Ito mga hangir, hangiran. Ayan oh. Pati yun. Napakarami pong pwedeng mabili rito sa V V R Bodega Sale mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na.
Sa naghahanap ng mga drone dyan. So available dito sa V V R Bodega Sale mga bossing ha. Drone. Ito yung remote. Yan, mura lang po ito ha. Mura lang po ito rito bossing, mga bossing ha. So yung camera, ayan oh, built-in camera na siya. So meron po siyang kulay black at kulay white. Ayan oh. Ayan. Ayan na po yung remote. Gagamitin nyo na lang po. Available yan dito sa V V R Bodega Sale. At pati itong mga speaker na to for only nine hundred fifty pesos, may speaker na po kayo. Ayan. Pati itong mga power tools rito mga bossing. Available yan. Lawn mower, chipping gun, saka buffing machine available oh. Yan.
Eh, magkano yung mga relo niyo dito? Magkano yung mga nandito?
Christian!
Uy, okay. Tinawag din ako. Ito pre, oh.
Yung relo, two forty-nine.
Yung maganda yan.
Pre, oh. Gcash.
Napakarami pong mga sapatos rito oh. Mga mule pull out po itong sapatos na to. Iba-ibang size at design mga bossing oh. Dito lang po yan sa V V R Bodega Sale. Ayan oh. Sa mga naghahanap ng sapatos na pamorma dyan. So napakarami po rito, pati mga sandals. Ayan oh. Medyas. Mga sling bag, mga Nike, mule pull out din po yan. For only seventy-five pesos lang yan mga bossing. Yung mga sandals. Napakarami pong mga nakalat nakalatag rito mga bossing oh. So marami po kayong pagpipilian, hindi lang po isa, dalawang items ang nakalatag po rito, kundi marami. Marami pong mga figurine. Yan oh. Meron din po ditong mga thermos. Yayamaning thermos for only four hundred ninety-nine pesos lang. Ayan po yung itsura oh. Wow. four ninety-nine pesos lang, meron na po kayong nanama, yayamaning mga thermos. Ah, emergency light. Ano? Mga speaker. Camera ceramic film, meron po oh. Available po dito for only forty-nine pesos lang. Matte ceramic film.
Napakarami nyo po pwedeng mabili rito mga bossing. Kaya kung ako sa inyo, pasyal po kayo rito sa V V R Bodega Sale. Located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan mga bossing. Yan, dito sa V V R Bodega Sale mga bossing, oh, may mga headlight na ganito pang para po sa inyong mga motor. Oh. Yan, oh, for only two hundred ninety-nine pesos lang. two hundred ninety-nine pesos lang yan mga bossing. Oh. Ah, dito lang yan sa V V R Bodega Sale. Oh. Ah, may bumbilya na pong kasama yan. Ikakabit na lang po sa inyong mga motor. Yan, oh. Napakarami din po rito mga keyboard, mga wireless keyboard. Yan po yung mga keyboard. Iba-ibang design. Meron po mga induction cooker for only seven hundred fifty pesos. Ayan. So patong nyo lang po yung kawali nyo rito. Yan. Diretso makakapagluto na pa kayo. Ito naman po yung square type, seven hundred fifty pesos din. Ito po bilog. Iba-ibang style po ah. Meron pong coffee maker. Ano. Sa mga mahilig magkape dyan. Napakarami po mga bossing oh. Mm. Sa naghanap ng mini rep oh.
Minirep.
Ayan oh. Pwede twelve volts. Pwede to twenty volts.
Minirep.
May mga monitor din po rito ha. For only two thousand four hundred ninety-nine pesos lang. May monitor na po kayo. Ayan oh, brand new po yan. Naka-sealed. At may mga C C T V camera rin po for only four hundred ninety-nine pesos lang. Ayan mga bossing, sa mga naghahanap ng mga hand tools. So dito po sa V V R Bodega Sale, marami po kayong mabibiling mga hand tools. At sa mga naghahanap ng talim ng barena dyan, meron po ditong pambato. Ayan oh, di, iba-ibang uh, bala ng barena po yan. Kayo na po balang pumili. Ayan mga bossing, bagsak presyo po yan. At mga mga T-range para po sa inyong mga sasakyan, pangbaklas ng gulong ng inyong sasakyan. At ito naman po para sa motor. Ayan oh. So napakarami po rito pwedeng pagbilihan at pabili dito sa V V R Bodega Sale mga bossing, mga hand tools at power tools. Napakarami po oh. Ayan oh. Ayan oh.
Yung nakita ko ng dito, dito ko ba kayo?
Meron ganito oh. Parang ang laman.
At maliban po dito sa mga hand tools, marami pa po. May mga gamit pang kusina po rito. Ayan, halo-halo po mga bossing ang pwede nyong mabili sa murang halaga rito po sa V V R Bodega Sale. Ayan o, sa naghahanap naman po ng uh, hoverboard. Ayan o, hoverboard. For only three thousand pesos. Available po ito dito sa V V R Bodega Sale mga boss. Ayan o. three thousand pesos lang po yan. Ayan o. Makakapag uh, laro na po kayo ng hoverboard. At napakarami pa pong iba. Oh. Pwede nyong mabili. May mga ilaw na nga motor, headlight. Available po dito boss, mga bossing. Yan oh. Pati mga keyboard ng uh, computer at saka mouse. Available din po. Ayan oh, napakaraming keyboard. Mamimili po kayo ng design. Yan. Sa mga naghanap naman po ng figurine, pampaswerte, pero pampaganda ng bahay, pan-display. Katulad po nito, napakaganda. For only nine hundred fifty pesos, napakarami nyo pong pwedeng mabili at pagpilian design dito po sa V V R Bodega Sale. Ayan o, napakarami pong mga figurine dyan na nakalatag. So mamimili na lang po kayo ng design. Mayroon po ditong mga nabubukas, katulad po nito. Oh, ayan, ayan, ayan. Pwede po siyang uh, buksan. Ayan. Ayan o. Ayun. Pati po itong uh, Agila, Golden Buddha. Available po lahat yan. Ayan. Depende po sa size at saka sa design yung price niyan. Katulad po nito for only four hundred ninety-nine pesos. Yan o. four hundred ninety-nine pesos lang yan mga bossing dito sa V V R Bodega Sale. Ayan, available po dito sa V V R Bodega Sale itong mga shades na to. For only ninety-nine pesos lang yan mga boss. At itong mga blouse na to ha, ninety-nine pesos, buy one take one mga bossing ha. Dito lang po yan sa V V R Bodega Sale. Ayan po ha, ninety-nine pesos for only buy one take one na rin. Ayan ang kagandahan niyan. Ayan, napakarami nyo pong pwedeng pagpilian mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa V V R Bodega Sale dahil sari-sari pong mga items ang pwede nyong maiuwi at mabili rito mga boss. Yan, katulad po niyan, napakarami pong mga appliances.
Power tools, hand tools, mga lutuan, C C T V cameras available po rito, pati po mga crossover available po dito at saka equalizer. Ayan, yung mga D V R na hinahanap nyo para sa inyong, uh, C C T V, available din po rito at mga monitor. Ayan, oh, for only, uh, two thousand four hundred ninety-nine, mayroon na po kayong monitor. Ayan, available din po ito rito ng uh, air fryer mga boss at yung, uh, coffee maker for only one thousand nine hundred ninety-nine pesos. Pati po itong, uh, Toha brand na water dispenser for only eight hundred fifty pesos. Available po mga boss. Water boiler for only two thousand five hundred pesos. Ayan, at marami pang iba mga bossing, kaya ano pa pong hinihintay nyo? Pasyal na po kayo rito sa V V R Bodega Sale. Ayan, marami po kayong mga items na pagpipilian. Meron pong mga oven, one thousand eight hundred pesos. May oven na po kayo katulad po nito. Pati po itong mga timbangan na ito mga bossing, available din po ito ha. Napakarami nyo pong pwedeng pagpilian dito sa V V R Bodega Sale. Sa mga naghahanap at may negosyong tindahan dyan, bigasan, available po ito dito sa V V R Bodega Sale. Itong mga timbangan na ito at bagsak presyo yan mga paps. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, oh? Punta na po kayo rito sa V V R Bodega Sale at nang maabutan nyo pa. At bukod po dyan, napakarami pa pong ibang items ang pwede nyong mabili rito po sa V V R Bodega Sale. Mga gamit ng uh, baby. Ayan po, napakarami oh. Mga sandals. Ayan oh, mga sandals. Pati po mga sapatos, napakarami oh. Mga sapatos, pamormang sapatos. Available po yan dito mga boss. Yan.